Kasal na nga ba si Bea Alonzo kay Vincent Co? Magkahalong kilig, intriga, at espekulasyon ang bumalot sa social media matapos ang isang viral na video ni Bea Alonzo kung saan binitiwan niya ang mga salitang "Chinese na ako."
Ako Chinese.
Wait lang. Ay!
Para sa ilan, isang simpleng biro lang ito, pero para sa mas mapanuring netizen, tila may mas malalim na kahulugan ang kanyang sinabi. May posibilidad kayang lihim nang ikinasal ang Kapuso actress sa kanyang nobyong si Vincent Co? Nag-viral sa TikTok ang video kung saan makikitang si Bea ay naglalakad kasama ang isang kaibigan sa isang event. Wagas ang ngiti ng actress at tila masaya sa kanyang paligid. Ngunit ang naging highlight ng video ay nang marinig siyang nagsabing,
Ako Chinese.
Wait lang. Ay!
"Chinese na ako," na sinundan ng masayang tawa at ngiti. Sa social media, agad itong inulan ng reaksyon. Marami ang natawa, kinilig, at nagtanong, ano ang ibig sabihin ni Bea dito? Sa unang tingin, maaaring ituring na simpleng biro ito. Ngunit sa konteksto ng kanyang romantic involvement kay Vincent Co, isang Filipino-Chinese businessman, hindi naiwasan ng publiko na maghinala. May ibig sabihin ba ito sa totoong buhay? Narito ang ilan sa mga reaksyon mula sa TikTok at Facebook. "Feeling ko kinasal na siya pero secret lang, but I'm happy for Bea." Komento ng isang fan. "Kinasal na to ng lihim. Ganyan din si Anne Curtis dati." Isa pang netizen. "Kung totoo man to, she deserves it. She looks genuinely happy." Komento ng isa pang user. Ang mga komento ay nagpapakita ng dalawang pangunahing damdamin, kasiyahan para kay Bea, at interes sa posibilidad ng isang secret wedding. Sa panahong halos lahat ay ibinabahagi na sa social media, ang mga kilalang personalidad na mas pinipiling maging pribado ay lalong nagiging misteryoso at mas kaabang-abang. Relasyon ni Bea at Vincent. Mula Espanya hanggang gala. Bago pa man maganap ang viral video, matagal nang may haka-haka tungkol sa relasyon nina Bea Alonzo at Vincent. Noong Abril 2025, namataan silang magkasama sa Andalusia, Spain. Hindi ito basta bakasyon lang, tila isang romantic getaway. Simula noon, hindi na natapos ang sightings sa dalawa, lalo na sa mga event ng Puregold kung saan si Vincent ang presidente. Noong Hunyo, dumalo si Bea sa isang corporate event na may kaugnayan sa negosyo ni Vincent. Hindi maikakailang ipinapakita nito ang suporta ng aktres sa kanyang nobyo. Isang indikasyong hindi simpleng relasyon ang namamagitan sa kanila. Sa GMA Gala 2025, Nitong Agosto 2, inamin ni Bea na officially dating na sila ni Vincent. Isa itong kumpirmasyon na matagal nang hinihintay ng kanilang mga tagahanga. Ngunit kasabay ng saya, nagsimula na rin ang mga tanong, gaano na kalalim ang relasyon nila? At may posibilidad ba na ito'y umabot na sa kasalan? The most beautiful things are the ones kept private. Sa parehong gala, sinabi rin ni Bea ang mga katagang, "The downside of my love life, I understand the curiosity. I don't want to say that people ruin beautiful things, but the most beautiful things are the ones kept private." Isang malinaw na pahayag na pinipili niya ang privacy sa kanyang personal na buhay. Kaya't kung totoo ngang ikinasal na sila ni Vincent, hindi ito nakakagulat na hindi niya ito ipinagsisigawan. Para kay Bea, may mga bagay na mas maganda kung sa pagitan lamang nila nanatili. Secret wedding? Posibleng mga palatandaan. Kung pagbabasehan ang ilang palatandaan, hindi malayong posibilidad ang isang secret wedding. Isa, padalas ng sabay ang pag-attend ng dalawa sa mga event. Hindi na nila iniiwasan ang camera, ngunit hindi rin sila nagpapaka-showy. Ikalawang pagbitiw ni Bea ng mga coded phrases. Ang "Chinese na ako" ay maaaring biro, ngunit maaari ring may sinasabi tungkol sa kanyang bagong estado sa buhay. Ikatlong tahimik ang kampo ni Bea. Sa kabila ng viral video, walang anumang official statement ang inilabas mula sa kanya o sa kanyang management. Ikaapat na pagsusuot ni Bea ng mga accessories na maaaring simbolo ng commitment. Sa ilang larawan, napansing may suot siyang singsing sa kanang daliri, hindi sa tradisyonal na kaliwa, ngunit sapat para lumikha ng usap-usapan. Bakit lihim? Mga dahilan sa likod ng posibleng secret wedding. Maraming posibleng dahilan kung bakit pipiliin ng isang celebrity couple ang secret wedding. Pagprotekta sa relasyon. Lalong tumitibay ang ugnayan kapag malayo ito sa ingay ng mundo. Pag-iwas sa pressure ng publiko, mas pinahahalagahan ang katahimikan kaysa sa showbiz hype. Personal preference, may mga taong likas na pribado at ayaw ng grand celebration. Pagrespeto sa pamilya, lalo na sa Filipino-Chinese community, mahalaga ang pagpaplano at pagkakaroon ng tahimik na seremonya kasama lamang ang malalapit. Ang kultura ng secret wedding sa showbiz. Hindi ito bago sa industriya. Ilan sa mga celebrity couples na nagpakasal ng lihim. Anne Curtis at Erwan Heussaff, ipinakasal sa New Zealand sa isang intimate ceremony. Maine Mendoza at Arjo Atayde, hindi agad ibinahagi ang detalye ng kanilang kasal. Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo, nagpakasal ng tahimik sa San Juan de Nepomuceno Church. Kung si Bea man ay sumunod sa yapak ng mga ito, hindi nakataka-taka. Ano ang kahulugan ng "Chinese na ako"? Sa mas malalim na pag-aanalisa, ang pahayag ni Bea na "Chinese na ako" ay maaaring maglaman ng tatlong kahulugan. 1. Biro lamang tungkol sa pagiging bahagi ng isang Filipino-Chinese relationship.
Ikalawang pagpapakita ng pagmamahal at pagkakaugnay sa pamilya ni Vincent Co. Tatlong senyales ng commitment, maaaring kasal na nga sila. Ano man ang tunay na dahilan, malinaw na masaya at kontento si Bea sa kanyang kasalukuyang buhay. At yon ang mas mahalaga. Reaction ng celebrities at kapwa-artista. Wala mang diretsahang pahayag mula sa kanyang mga kaibigan sa showbiz, napansin ng ilan ang mga subtle reactions online. Isang source ang nagsabing, matagal nang kilala ni Bea ang pamilya ni Vincent at close siya sa mga ito. Kung ikinasal man siya, I'm sure it was a well-blessed union. May ilang celebrities rin ang nag-comment ng emojis ng puso sa kanyang recent posts, isa pang indikasyon ng suporta at kaalaman sa kanyang sitwasyon. Ano ang susunod? Kung totoo man na kasal na sila, malamang ipipiliin nina Bea at Vincent ang patuloy na pananatiling low-key. Ngunit kung hindi pa sila kasal, malinaw na papunta na roon ang kanilang relasyon. At maaaring naghihintay lamang ng tamang panahon. Para sa mga fans, ang mas mahalaga ay makitang masaya si Bea matapos ang lahat ng pinagdaanan niya sa love life. Mula kay Gerald Anderson hanggang sa kanyang personal healing journey, tila nahanap na niya ang tunay na pagmamahal. Konklusyon, kilig, intriga, at kaligayahan. Ang Chinese na ako ay maaaring simpleng biro, ngunit sa mundo ng showbiz, walang biro ang walang kasamang chismis. Kung kasal na nga si Bea at Vincent, masaya ang kanilang mga tagahanga para sa kanila. Kung hindi pa, mukhang hindi na rin ito magtatagal. Sa huli, mas pinipili ni Bea ang katahimikan, kaligayahan at pag-ibig na hindi kailangang ipagsigawan sa buong mundo. At sa panahon ngayon na lahat ay gustong i-broadcast, ang ganitong klaseng relasyon, tahimik ngunit totoo, ang talagang kapuri-puri.